Yeah, yeah.
Napatunayan ng Big four, Gen eleven, na sila pa din ang may hawak ng korona. Ang batch pa din ng P B B Gen eleven ang nakatala ng pinakamataas na views. They are truly a legendary Big Four sa flow ng kanilang karera. Itong batch na ito, ang pare-parehas na gumawa ng pangalan. Lalong-lalo na, itong Big Four ng P B B Gen eleven. Rain Celmar, Kai Montinola, Kolette Madelo, and Fyang Smith. Parehas na nag-boom ang pangalan sa showbiz. Kahit baguhan pa lang ang mga ito sa industriya. Hindi kailangan ikumpara sa isa't isa ang Big Four. Lahat sila ay nag-shine. Lahat sila ay magkakaibigan. Hindi man sila ngayon nagsasama madalas at nagkikita. Pero ma-feel mo sa kanila, pag sila na ang nagsama, ramdam mo ang sinseridad ng bawat isa bilang kaibigan. Walang problema kina Kai and Fyang. Walang problema din kina Kolette and Kai, na madalas pinagsasabong, ikinukumpara sa social media. Si Kai magaling, si Kai, dapat siya ang big winner. Halos lahat ng ito ay mabasa mo sa SOCMED. Stop comparing them guys. Lahat sila may kanya-kanyang talento. Lahat sila ay may project at endorsement. Masaya si Fyang sa lahat ng blessings din na dumating sa kanyang mga kaibigan. Tinuring ni Fyang Smith na totoong kaibigan sina Kolette, Rain, and Kai. Minahal din ng mga fans ang Fyang Let, Fyang Rain, at Fyang Kai. Deserve ng apat na dalaga ang kasikatan nila ngayon. Ang blessings na kanilang natatanggap. Please stop comparing them. Spread peace and love.